So yun nga mga guys, nandito po tayo ngayon sa highway para maglibot-libot. Maglibot-libot naman tayo dito sa highway para makikita natin yung daan patungo sa patutunguhan natin. Yan, samahan niyo ako mga kaibigan. Ayan. Papakita ko lang sa inyo yung ano lugar, kung gaano kalawak tong ano pinagja-joggingan ko. Ayan mga kaibigan, no, tingnan nyo. Ganda. Doon nakatira si Baby Glaiza dyan. Ayan o, dyan o. Kaso nawala na si Baby Glaiza. Uy. Teka, ano yun? Meron ditong tao. Kuya, anong ginagawa mo, kuya?
A.
Ha?
A.
Anong A?
A. Ito?
Oh.
Ah, ito. Okay, A. A. A.
Bakit ka nandito, kuya?
Ah,
Ha?
ano yung A? A.
A.
Yeah, A. Dito maano? A. A.
A.
A.
Ano pangalan mo, kuya?
Ah, Romar.
Romar.
A.
Taga saan ka?
A. Sa Samar.
Samar.
Okay.
Samar ka?
A. Dito na. Amado ka, aray ko, amado ka lang sa ground. Ini.
Bakit ka nandito, kuya?
Ah, A.
A. Yan pa nang sabi lang siyang A. Anong nangyari sa'yo, kuya?
Okay, just na A.
Anong nangyari sa'yo?
A. A. Ah, kiss ka lang sa ground. Okay, look up. A.
Saan ka natutulog, kuya?
Kiss erase. A.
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 Yan pa sabi siyang A.
Okay. Yeah. Kiss erase. A.
Mainit ba, kuya?
Okay. A. A. Okay, kiss sa lips.
Ha?
Okay, okay.
<laughs> Oh.
Okay. A.
A.
Okay, kiss sa lips.
No, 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 no. Hindi.
Okay.
Hindi. Sobrang init, kuya.
A.
A.
Kiss sa ground. Okay, A. A.
A.
Ah, magsakay ka ng gano'n. Okay, sa five.
Tapos?
Yes. Okay.
Oo, A.
Sa mo yan.
Oo nga.
Okay. Kita ko?
Sige, pikit. Saan ka natutulog?
Ayan mga kaibigan, nandito lang siya palagi. Ewan ko kung ano nangyayari kay kuya. Saan ka natutulog, kuya? Kuya, diyan ka natutulog?
Oo.
Diyan.
A.
Paggabi, diyan ka natutulog?
Okay, alpha ko, alpha. A sacrifice. Okay, A.
Oh, panay lang siya eh.
Okay. A sacrifice, alpha.
May sakit ka ba, kuya?
I, A, A.
Yung mga magulang mo, kuya, nasaan?
A. Ito, sila.
Yung mga magulang mo?
A. Ito yan.
Ano yan?
Ano ko ni? A.
Ano ginagawa mo?
Okay, para tayo na. A. A, para mag-rayo. A. A. A.
Ayun mga kaibigan, na meron po ata siyang ano, may pinagdadaan na po siyang sakit. Hindi ko po alam kung anong sakit niya. Panay sabi siyang A. A.
Dito ba?
Sige, sige, sige. Ayan mga kaibigan, dapat natin siyang tulungan para hindi natin alam na meron pala siyang pinagdadaan na sakit. Ayan.
A. A.
A, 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 A. Ano bang ginagawa mo, kuya?
A.
Sobrang init, kuya.
A.
Ayan. Ayan, kuya, kumain ka na.
A.
Kumain ka na.
A.
Hey, to, bigyan na lang kita ng pagkain, kuya.
Bye. A. A.
Ayan, gutom na gutom si kuya.
A.
Panay sabi siyang A. Yun, yun. Ano kayang ginagawa ni kuya dito?
A.
Okay. Kain lang, kuya, kumain ka lang, kuya.
A.
Dito ka ba natutulog?
Ate pa.
Diyan ka natutulog? Yan, sa basura.
Pa.
Kawawa naman si kuya dito natutulog sa basura.
A.
Ayan o, panay A.
N. N.
A.
A. Pag naubos mo na
Oh, pag naubos mo, anong mangyayari?
A.
A. May mga magulang ka pa, kuya? Sige na, sige na. Okay lang, okay lang.
Ayan, sobrang depression na ata ni Kuya. Hindi na nakayanan yung ano, yung kanyang sakit.
Eh. Ah, di sasabihin mo pa, hindi.
Ha?
Paano to?
Ano yan?
Hubad ako?
Hindi, hindi. Hindi ka na ubad.
Yes, paano eh?
Kumain ka na lang, kumain ka na lang, Kuya.
Ah, okay. Tapos, ano na?
Uwi ka na. Saan ang uwi mo? Dito ka na natutulog.
Dito na, A.
Dito ka natutulog.
Oo, okay. A. Kainin mo na to.
Paggabi,
Okay.
hindi mo
Okay.
na naramdaman yung init ng ano, yung sahig.
Oo.
Sobrang init.
Okay, A.
Yan mga kaibigan, dapat natin siyang tulungan kasi meron po ata siyang pinagdadaanan na depression.
Spider-Man? Spider-Man?
Ayan o. Anong ginagamit mo pang ano, tulog, kuya?
A.
Isa ng E.
Okay, peace.
Dito ata siya natutulog. Ito mga kaibigan, nakakaawa na po si kuya dito. Hindi ko alam kung anong nangyayari kay kuya. Nadala po ata siya ng depression. Kumain ka lang kuya ha. Ubusin mo yan.
A.
Sige na, sige na kuya. Kuya, sa'yo, para sa'yo talaga yan. Ayan mga kaibigan, siguro may sakit si kuya ng ano. Hindi ko maalaman kung anong sakit ni kuya. Sa sobrang init oh, hindi ko na napipigilan yung anong emosyon ko para hindi tumulo yung luha ko. Kasi nakakaawa si kuya ng pagmasdan. Ayan.
A.
Ayan, eh.
Ano?
So yan, tulungan po natin si kuya dito para maka-recover sa kanyang sakit. Hindi po natin alam kung anong nangyayari kay kuya dito. Sobrang init oh, hindi na niya nararamdaman yung init ng ano, ng sahig. Ayan. Saan kaya pupunta si kuya?
Yan kuya, kumain ka lang ha. Kumain. Pagka ano, ubusin mo yan. Oh. Yun. Nahulog. Nahulog pa. Saan ba ang bahay mo, kuya? O maglalakad-lakad ka. Ayun mga kaibigan, oh. Sobrang init ng panahon. Siguro kanina nagugutom siya kaya lagi siya nakaluhod dun sa ano, sa pasahig. Yan, ewan ko kung saan siya pupunta. Ayun mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyo sa papanonood ng ating video na to. Sana matulungan po natin si Kuya dito.
Oh, 7 bucks.
Saan ang bahay mo, kuya?
Okay. Bye.
Sige, sige, bye-bye. Okay. Ayan mga kaibigan. Oh. Sige na kuya, ingat na. Salamat. Yan, dito siya natutulog mga kaibigan. Oh. Ewan ko kung dito siya natutulog. Sobrang ano, nasa basura na siya lagi dito eh. Ayan oh. Yan, sa mga manonood po dito sa ating video na to, sana matulungan po natin si Kuya para maka-recover pa siya lalo. Hindi pa huli ang lahat, parang ano, parang gusto niya pang ano maging matino. O may sakit po ata siyang ano ng hindi ko alam kung ano sakit ni Kuya.